nang hatang nang usap na nan wala pa nang mahay kay lamit man bisan pang ihatag ni mo ang tanan kung dili yun siya malipayon sa imo ang ipulig at ipulig yung kaniya kung nang mahigumpa ka ayaw ihatag tanan ng imong paghigumpa kay masay mamot ang katapusan ikaw nagay po yung magmahay o masakitan paghigumpa na guru dilih patungkan Kay aku kami ngau aku paghigop sa iya ha Gihatag na ko ta dan pero gibuli gi asot ti dia Kapalugo ang nakawarat ka bitana ang nakasakit ta gyud gibuli mangkali pa pero sa ko ang kada Sa kalibutan, aku parkada pagi pilih nampilingan. barkada wala ko'y daghang ni nitiyay ko sa ilahang ni makauras pag-abot na ko sa ilahang balay nanuktok ko sa ilang kultahan pagtuktok na ko sa ilang kultahan ni bukat ang iyang mga berhen na wala na makistorya undas pa kiritso unsa may naas akong barkada walang sakuha ah. Di ni sa imong barkada Ka imong barkada Pertig na kuha o dala Pertig na kuha dala Nga kwarta Kapano? Kapag ko na humad ko sa iya Ama o ba Bilig na kanin ako Ang nga pertig asa Taas na kong panan sa kinabuhi Pero bilig na ikuwa Kaya sa iya ha Kunang sa sa imo Kung labaw sa kanana, pangit na kung pagkong tao na magpasak-pasak sa imo Kaya sa tanang panahon mamasak ka kung walay ulan. Dapat dilig-diligan ka kung po ka na ka. Agay ko Sa mga single ni